Guys, lapitan nga natin to, gagawa ng hot caramel latte. Alright, hot caramel latte, ha? Okay. Ayun na, umpisa na mga idol, oh. Yan po si Tarik from Bangladesh. Okay, alam nyo na. Ayun na, umpisa na ang pagbuhos. Pero parang hindi lalabas ang <laughs> mukhang naging flat white yung latte mo, pare. <laughs> Use spoon na. <laughs> Yung art niya mga idol, eh, hindi na buo yung foam niya. Kaya kukutsarahin na lang ba? Ayun na. <laughs> I-design na lang ng <laughs> stick mga idol, oh. <laughs> O yan na. Ano yan? What is that? Uh, is that a sun? <laughs> All right. Okay, bro. Still can. Never mind. This one is uh, called is a uh, latte flat white. <laughs> All right. <laughs>